Ama.
<laughs>
Ito ay na happy birthday. Ito padala ni Ani daw ito.
Maganda, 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 magandang buhay sa inyong lahat mga sa. Ngayong araw ay espesyal tong araw na to dahil kaarawan ko. Kaya tara, samahan nyo ko kung paano ko i-celebrate ang birthday ko ngayong araw. Let's go!
Ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
At ayun na nga mga sa, tapos na nga ako magsimba at bumili na rin ako ng cake. Uy, not sponsored. Para kanino? Siyempre sa akin. Kanino pa ba? Ako yung may birthday. <laughs> At ayun, uh, samahan nyo ako. Tignan natin kung ano pa mga magaganap ngayong araw na to. Kaya tara, let's go! At ayun na nga mga sa, umuwi na nga muna ako. Dinala ko dito sa bahay yung cake. Para naman uh, pag umalis ako, syempre wala akong bitbitin. Ang hirap naman gumala na may bitbit kang cake, para kang tanga nun. <laughs> Di ba? So ayun, uh, balak ko is i-ano ko na muna yung mga kapatid ko, igagala ko na muna. So nagpasama ako sa pinsan ko para may katulong ako, kaya samahan nyo kami mamaya, no? Watch me whip. Watch me ning ning. <laughs> Kita kits, let's go.
Anon? Happy birthday, Kuya. I love you.
So sa mga sa, nandito na kami ngayon sa ano, sa Grab. Yan. Ito sila. Hey guys. <laughs> So papunta na kami sa uh, S M, no? Gagala na muna kami. So kita kits tayo. Let's go.
Grabe ka naman. Baho. Sorry. Ano ba gusto mo yung matamis or yung ano, hindi?
So what's up mga sa, nandito na kami ngayon sa S M San Mateo. Kakatapos lang namin kumain. Ayan.
Ay, kuya.
Oh.
Ta- kakayain yung tao.
Kasama ko yung mga kapatid ko. Ayan.
Kakaya yung tao.
At saka yung pinsan ko. Ayan. <laughs> Natatawa ko. Natatawa pa rin ako guys. <laughs>
Kakaya ka.
Pasmado yung bibig talaga eh.
Sorry, sorry. Di ko na pigilan.
Wow!
Ano sabi niya? Ta? Ano sabi niya, Koy?
Ang baho, nakakahiya ng tao.
Pumipili kasi kami ng ano, ng pabango. Kung makikita nyo dyan sa video, pumipili kami ng pabango. Kaso hindi ko na na-videoan eh. Nung inamoy niya yung pabango na binili ko, sabi niya ba naman, oh, andun pa yung ate. Sabi niya ba naman, sabi mo?
Ama.
<laughs> Yung pagmumukha nung ate, hindi mo maipinta kung uh, maiinis ba, mapipikon o ano. Isipin mo,
Pabango, tas ang baho.
ang lakas mo. Andun pa yung ano, andun pa yung ate nagbebenta. Harap-harapan talaga, talagang hindi ko mapigilan yung tawa ko eh. Ano na lang eh, umiwas na lang ako eh. Diba? So, ayun. Papunta, <laughs> hindi, hindi pa rin ako makaget over pero papunta na kami sa ano, palaruan. Ilalaro ko tong dalawang kapatid ko. So, tara, samahan nyo kami. Let's go!
Yay!
Uy! <laughs> Excited, excited, uy! Wala pang bayad. Excited ka. Ikaw ba may birthday, be? Ha? Ikaw, <laughs> ikaw ba may birthday?
Ikaw daw may birthday? Si Kuya.
<laughs> Oo daw.
Oo daw.
Alin? Be. So, nandito kami ngayon sa Time Zone, palaruan. Time Zone ba to or what? Basta palaruan to. Ah, naghiwalay muna kami ng pinsan ko. Ah, kasama niya yung isa kong kapatid at kasama ko yung isa kong kapatid. Ayan, nandito kami sa kabilang palaruan. Magkatabi lang yung palaruan dito. So, mas masyado maingay dito kaya clip-clip lang muna. Tara, let's go.
Ay,
<laughs>
Ikaw? Happy? Go! Whee! Go! One, two, three, go! Whee!
So mga sa pauwi na kami. Nag-enjoy ba kayo? Nag-enjoy ka, Kuya Makoy?
Oo, alangan.
Ikaw, be? Enjoy ikaw, be? Be? <laughs> Bakit?
Pagod na pagod eh.
Bakit? Pagod na ikaw, be? Pagod? Hindi. Di ka nag-enjoy? Bakit? Bakit naman? Kawawa naman. Hindi daw nag-enjoy yung isa kong kapatid. Kawawa naman si Kuya. Libre ni Kuya, hindi nag-enjoy.
Pagod na pagod.
<laughs> Pagod, ah. Pagod, oh.
Masaya.
Masaya. So, ayun. Pauwi na kami. Siyempre, papahinga na tayo. Let's go. Nakauwi na nga pala kami mga sa. So, ayun, sana nag-enjoy yung mga kapatid ko. Pero mukha naman. Alam nyo ba mga sa, uh, dapat yung pera na nilaan ko ngayong araw eh para sa kagustuhan at gustong-gusto kong sapatos. Pero napaisip ako na birthday ko, kung ako lang yung magiging masaya, parang, alam mo yun, 'di ba? Parang wala eh. So, ang ginawa ko, na, nag-iisip ulit ako, nag-isip ako kahit wala akong isip. <laughs> So, inisip ko na bakit hindi ko i-treat yung mga kapatid ko dahil minsan lang din naman. Dahil yung sapatos na gusto ko at pangarap ko ay eh, makukuha ko rin naman dahil may trabaho ako at saka makakapag-ipon pa ako. So, ang pangit lang kasi, or hindi naman siya pangit, uh, hindi ko na kasi birthday. Pero at least, nakuha ko yung gusto kong sapatos, 'di ba? So, ayun. Unang-una sa lahat, gusto kong pasalamatan si God dahil sa binigay niyang another life and another year. And pangalawa, sa pinsan ko, kay Crystal, sa pagsama sa amin. Maraming maraming salamat, Tal. Ayan yung mga sokmed niya. Add nyo na lang siya, follow nyo siya. Maraming maraming salamat. At sa mga bumati sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. So, dito ko na muna tatapusin tong video na to. Salamat sa panonood. Kita-kits sa susunod. Lagi nyo tatandaan, maikli lang ang buhay. Kaya piliin nyo palagi maging masaya. Let's go!